Ate, pwede magtanong, saan yung Sepong Bulaon, San Cecilion Street? Po? San Cecilion Street po.
Cecilio?
Oh, San Cecilion.
Ay, ay, San Cecilio, Barrio David.
Ah, Barrio David. Hindi ko po alam eh.
San Cecilio.
Wala pong house number eh.
Yung ano,
Lagyo.
Jonathan Galang.
Galang galang Jonathan Galang po. Galang. Jonathan Galang.
Jonathan Galang?
Opo.
Tayo pong address na?
San Cecilio, ano?
San Cecilio.
Oh. Hindi, ano, kanina ko pa kasi hinahanap eh. Magkikain sana ako kasi nga, piyesta daw sa kanila.
Jonathan Galang.
Opo. Eh, kaso, oras na po kasi, eh. Nagugutom na ako eh.
Kumain ka na, kuya.
Ay, pwede po kumain? Nakakahiya naman po.
Sige, sige, kain ka, kuya.
Sus, kunwari ka pa, eh, talent mo naman yan.
Okay lang po.
Oo, okay lang.
Balot ko na lang, te, okay lang?
Sige.
Sige, thank you, te, ah. Bait mo, te, ah.
Kapal ng mukha mo!
Sige po.
Okay.
Thank you po, ah. Anong pamilya kayo dito, te? Anong pamilya?
Alibang Lumanlan.
Po?
Alibang Lumanlan.
Alibang lang, Alibangbang, tsaka Lumanlan. Sige po.
Ano, Kuya Jonathan Alibangbang, no?
Sino po?
Jonathan Alibangbang yung hinahanap.
Hindi po. Ay, Binya.
Homer Lumanlan, yung hinahanap.
Po. Welcome to Christian, oh. Ha?
Vlog ka, no?
Hindi, hindi mo nakapag-vlog.
Galing!
Nag-ano ka, kuya?
Ha?
Vlog ka?
Hindi.
Hello. Vlog mo kami.
Oh, hindi man ako. Hindi man gumagana to.
Kuya, nag-vlog ka, kuya. Tignan mo lang.
Nakikita kita yun. Ikaw na, Sharon.
Oo.
Ano, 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 ano?
Ikaw na, Sharon sa pulong sa Santol.
Nagsasharon?
Oo, Sharon.
Ano, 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 kuya, Sapang Bato, no? Yung ano, nanghingi ka ng bibi, no?
<laughs>
Idol ka nun, kuya!
Damn!
Vlog ka dito, kuya?
Ha?
Vlog ka dito?
Oo.
Ganda yung wala.
Saan ka nakatira?
Kaya nga, kuya, kuya, na nga lang.
May pagkain sa inyo? Meron? Totoo. Pambalot mo ako.
Ah?
Pambalot mo ako. Ah, sige, pabalot mo ako na.
Joke lang.
<laughs> Joke lang. Takot ka, no?
Takot talaga, no?
Ay, ay. Salamat po, no? Grabe, thank you po, ha. Ang bait niyo naman dito. Salamat po.
Tamba lang. Happy Fiesta!